You know, may booking tayo habang naghihintay sa bahay. And time check tayo, nine twenty-five. Okay mga dre, kakalabas lang natin ng bahay, you know. So may natanggap nga tayo ng booking. Nasa eight hundred meters lang yung layo sa pag-pick up. So sa mga familiar dito sa Marcos Highway, dito lang yung pick up natin sa Golden Meadows. Tabi ng ano yun, Joyride. Ito yung Joyride sa bandang kanan. And Joyride main office. Alam ko, isa lang naman yan eh. Ah, dyan lahat pinapunta pag magpaparegister kayo. Yun nga no mga dre, ah, first booking natin, time check tayo nine thirty-one na umaga. Ito yung first booking natin. Yun o, kumakaway na pala sa atin. <laughs> Good morning po.
Morning. Malapit na po, malapit.
Okay, dito natin nahatid no sa S M Marikina. Bali, ang siningil natin mga dre, two hundred twenty-nine cash. Eh, ganyan yung sisingilin natin no, kapag hindi pa natanggal yung commission ni Grab. Pero yung mapupunta lang sa atin, one hundred eighty. Yan, malinis yan. Tanggal na yung commission ni Grab dyan. Labas na tayo dito mga dre. Wala tayong matatanggap na booking dito. Wala pang tao. Sarado pa nga eh. Nagkataon lang may pupuntahan dito yung ano natin, pasahero natin ng ganito kaaga. So, tambay muna tayo siguro. Ah, hindi ko alam saan, saan ba tayo pwede tumambay dito ngayon. Wala pong pumapasok na booking eh. Ah, tambay muna tayo sa ano. All goods mga dre, may pumasok na booking. Okay, sa Blue Residences. Buti hindi pa tayo nakalagpas. Ito yung second booking natin. Yung building na yan. Diyan natin pipick upin. Entry. Nawalan pa ng internet oh. Loading. Nawalan po ako ng ano, internet. Yun ba, yun.
Ah, kaya pala sabi dito malayo ka pa <laughs> tapos nandiyan ka na.
Apo. Apo. Parang wala pong signal dito. <laughs> Mahina. Okay, Marco Polo Ortigas, mga dre. Yung drop off. Drop off ko muna to mga dre. Yun, may booking tayo. Wala. At nawala. Kaka-accept ko lang ng booking ah. Nawala. Bakit ganun? Kaka-accept lang ng booking. Nawala yung booking natin. So waiting tayo dito sa ano, sa F Ortigas yata to, no? Sana may pumasok na booking. Kasi may, pag may pumasok na booking, tapos bigla natin pinindot, ewan ko lang, nakapansin ko nawawala kagad yung booking na yun. Hindi lumilitaw sa app. Kaya minsan pinapatagal ko talaga yung ano, pag-accept ng booking. Napapansin ko na pumapasok naman kaagad yung booking na yun. Dito kasi maraming call center dito, ano, kung saan tayo tumatambay. Ah, naghihintay pa tayo ng booking dito. So palagi nyo check mga dre kung may internet kayo pag nakatambay kayo. Kasi minsan hintay tayo ng hintay, wala na pala tayong internet. Kita-kits tayo mga dre pag may booking na tayo.
Okay, dito tayo ngayon sa ano, tapat ng Mega Mall lumipat, no. Uh, mga dalawang kanto lang siguro yung pagitan sa F. Ortigas kung saan tayo nakatambay. Uh, mag-iisang oras na tayo doon. Tapos lumipat tayo dito sa ano, no, S M Mega Mall, uh, tabi ng Shangri-La. Ito Shangri-La. Time check tayo. eleven oh nine. So waiting tayo dito mga dre. Sana makakuha agad tayo ng booking dito. Gusto ko na umalis dito sa lugar. Umaandar ang oras. Mamaya hapon na. Ito, may pumasok na booking. Kaso nga lang, lagpas natin sa pickup. Doon pumasok yung ano eh, booking natin. thirty minutes tayo nakatambay sa ano, no, sa tapat ng S M Mega Mall sa may San Miguel. Uh, pag abante natin, doon pumasok yung booking. Pagkaliwa natin dyan, no, andyan tayo nakatambay. Ang galing, no. Mga dre, dito tayo sa San Miguel Corporation, no. Ito yung pangatlong booking natin. Yun, uh, may pumapasok na booking agad. Ito yung pang-apat na booking natin. Nasa one point two kilometer lang yung pag-pick up. Buti hindi tayo naghintay ng medyo matagal doon. Kung hindi, wala tayong matatambayan na naman para maghintay ng booking. So medyo matagal din yung ano natin, no? Pag-stay natin sa S M Mega Mall, saka dun sa F. Ortigas, mga isang oras din eh. Hindi ko na tinitingnan kung gaano kalayo yung paghahatid na natin. Drop off na to. Wag lang yung mga five hundred plus, six hundred plus. Tingnan natin yung drop off nun.
Morning po.
Morning po. Okay, dito tayo nagawin, no? Sa Market Market, Taguig. Kakababa lang. Salamat tayo mga dre. Kahit papaano may pumapasok na booking yun. Meron ulit. Sakto mga dre, oh. Bread talk. Dito yung ano natin, pick up natin. Yung booking natin. I-arrive ko na. Buti hindi pa ako nakaliko dun. Hindi, ikot na naman tayo. Hindi na pa medyo makulimlim, no? Yung mga one hundred plus, two hundred plus, hindi ko na tinitingnan. Yung drop off. <laughs> Tanggap lang tayong tanggap ng booking. Ang hirap ng ano, matenga. Ilang oras tayo nakatambay. <laughs>
Thank you po. Ingat. Thank you.
Sige, ha, may ano dun, may food dun ha, may kape. Kung gusto mo magkape, may tubig dun ha.
Okay.
May interview siya dito sa Makati, no, sa Concentrix. Sobrang kabado niya. Kailangan daw talaga niya ng trabaho eh. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Sabi ko, dasal lang po kayo. Saka ano, <laughs> relax lang. Binibigay ko nga sa kanya yung ano ko dito eh, isang biskwit ko eh. Ah, sabi ko, mahirap po yung ganyan. May interview kayo tapos walang ano, laman yung tiyan nyo. Hindi pa kayo kumakain. Open muna ako ng bintana mga dre. Ay nako, hindi pa tayo kumakain.
Hanap muna ako ng ano dito. Mabibila natin ng ano, pagkain natin. Ayoko naman i-offline kasi nga matumal yung booking natin, no? Nangihinayang tayo. So bahala na mga dre kung, kung may pumasok na booking. So mamaya tayo bumili ng ulam natin. Kasi sa kabilang side nito, sa De La Rosa, uh, may mga kalye-kalye doon na mabibili ng ulam na nakabalot na. Wala, wala rin tayo mga tatambayan ng ano dito sa Ayala eh. Yun, may booking tayo. So mamaya tayo kumain. Hindi ako makakonect sa Waze. Ang hirap mag-connect sa Waze. Kaya ano, buti na lang may map si Grab. So doon tayo ano no, sumunod. Maya-maya nakakonect na tayo sa Waze. Kala ko nga dati tanggal yung ano, map ni Waze kay Grab. Buti naman ano, hindi nila tinanggal. Kasi nasanay na tayo ano eh, gumamit sa Waze eh, na map. Lapit na tayo. Ito pagka drop off natin ito, ano tayo, kain na tayo. Ito mga sinasabi ko mga dre, oh, diyan tayo nakakabili ng ulam. Bili muna kaya ako ng ulam. Mabilisan lang. Bago natin pick upin to. Mukha ito si ate, naghihintay na. Hindi tayo makakabili. Makikita tayo. Sila yung ano natin, no? Pasahero natin. Dito tayo ngayon sa Soler. Sila yung sumakay sa ano, Makati. Ah, nag-offline nga pala tayo muna, no? Kain muna tayo. Hanap muna ako ng pwesto dito mga dre. Time check tayo, one fifty-four na ng hapon. Tabi ko muna dito, kain muna ako. Buti na lang, nagbaon tayo ng sandwich. Buti na lang, marami ring nakaparada dito. Jingle bells muna tayo. <laughs> Ito na tayo. Kain muna tayo mga dre. Ito yung sandwich na binaon ko. <laughs> Na, na ano tayo, nasita. Hindi tayo pwede magtagal. Bigla na lang sumusulpot yung ano eh. Yung guard. Nag-online na tayo. Para habang chumichicha tayo, no? Baka may booking. Total, ano naman to. Sandwich lang. Siguro dito na lang tayo mag-waiting sa Mall of Asia, no? Sa ano, doon, pagkaliwa natin, tapos dulo kanan. May mga naghihintay rin ng ano doon. Mga sinusundo, ganun. Mga bookings. Tambay tayo doon. Doon bihira yung naninita. Naalala ko sa Sky Ranch, oh. Sumakay kami ng ganyan. Lulang-lula ako eh. <laughs> Ganyan, no? Paglagpas, baka dyan na lang tayo tumambay. Nandito na lang tayo. Dito na lang tayo maghintay ng booking. Tinanggap ko na yung booking mga dre. Uh, may pumasok na booking sa atin na seventy-eight pesos. Hindi ko na lang bubuksan yung aircon. Siguro kahit mag-book ka ng uh, mga rider sa motor, no? Ganitong presyo lang siguro yung ano, ibibigay din. Yeah. Hindi ko na lang bubuksan yung aircon mga dre.
Total, malapit lang naman sabihin natin. Kaya siya. Ayun yata siya yun. Nakatayo dun sa ano. Pero parang Amerikano eh. Buksan na lang natin. <laughs> Joke lang yun mga dre. Bubuksan talaga natin yung aircon kahit na fifty pesos lang yan. Di naman kayo mabiro. Alam niyo naman ako joker eh.
Hey Michael, how's it going?
Hello. Okay. Ah, nasa ano lang? one point four kilometer papunta dito. Ito nga pala yung drop off, no? Tapos yun yung fare. Nung araw, ah, mahilig tayo sumakay sa ganyan. Ngayon ko lang na-realize, parang hinihilo mo lang yung sarili mo eh. Ah, yan yung trip natin mga dre, oh. Yan, pag dyan tayo sasakay. Sa bandang tuktok, yun yung pinaka, ano, pinakamagandang, ano, ah, pakiramdam sa tuktok na tuktok. <laughs> Ito, panibagong booking, oh. Wala, ganyan talaga yung bigayan ng booking yun. Ito naman, seventy-one pesos. Baba lang. Mali yung turo sa atin ni Waze na ano. Okay, may bagong booking tayo dito rin sa Short tree Residences. Okay, dito rin yung pick up natin. Balik ulit tayo dito sa Soler. Parang gusto ko na mag-set destination. Baka walang pumasok na booking, no? Pag nag-set destination tayo. Napapansin nyo rin mga dre, bawal dito magbenta ng ano, no? Yung mga naglalako ng mga taho-taho, no? Uh, mga fishball. Siguro sinisita sila. Mga street foods, bawal dito. Papuntang Mall of Asia. Kasi pag nagagawi ako dito, wala akong nakikita mga ano, naglalakong mga fishball, ganun. Hindi pwede magsalubong yung ano na yan. Dalawa na yan. May kanya-kanyang oras yan. So umaga yung taho, hindi pwedeng ano yan, mag, magpanghapon yan. Fishball naman, hindi pwedeng magpagabi yan. Umaga, taho, hapon, yung fishball, no? Ah, pagdating ng alas sais, nagmamadali na umuwi yan. Yung balot sa gabi. Hanggang madaling araw na yan. Bili muna ako ng chicken dyan, no?
Isa lang, walang rice.
Walang rice, may rice ako. Pakipili na lang yung breast.
Yes, sir. ninety-nine. Pero masarap, sir.
Mga masarap siya.
Maano siya. Oh,
Oh, okay na yan.
thank you po.
Salamat, sir.
Bye, sir.
Wala nang kung ano pa mga proseso. Ganun po kami rito. Kaya, at saka isa pa,
Sabi ni sir, uh, all goods naman daw yung lasa. Hindi ba kasi tayo kumakain na pananghalian natin, no? Pero, tingnan natin, no? Kung talagang masarap yung sabi ni kuya. Pre, lagyan natin gravy. Oo nga, masarap nga.
Okay, solve na tayo, no? May booking nga pala tayo mga dre. Ah, yan yung booking natin, no? two hundred thirty-six GrabPay. Ah, gumamit na ako ng My Set Destination. Buti may pumasok habang kumakain tayo.
Walang signal sa elevator.
Apo. Kaka-arrive lang natin dito sa One Ayala, no?
Yung mga businesses, they need to be in operations. Hindi ka naman pupunta ng grocery na walang
Medyo ipit lang tayo dito sa loob. Ito, may booking tayo. Kaka-drop off lang natin sa One Ayala. Yan yung lumalabas na map ni, ano, no, ni Grab. Kasi minsan, ayaw mag-Waze. Matagal. Parang ganyan, no? Tagal, oh. So, hindi pa pumapasok, no? Kung kakaliwa tayo, kakanan tayo. Kaya, parang ngayon, ayaw gumana yung Waze natin. Umaasa na lang tayo kay Grab, no? Yung map ni Grab. Parang may pagka-Google Map to, eh. Yung drop-off nito, ah, sa Project two, sa Parting Cubao. Sinaga ko na lang kanina yung mga booking sa, ano, Mall of Asia. Ang bababa, no? seventy, eighty pesos. Parang paikot-ikot na rin tayo dun kanina pa. Pero may isang hindi tayo tinanggap dun. Nung kumakain tayo, nag-online kasi tayo, no, bago maubos yung pagkain natin. May pumasok na naman, seventy pesos. Ah, sabi ko, ah, wag na muna. Ayun. Akala ko kasi may ipapasok na, ano, palabas ng Mall of Asia, no. Eh, dun pa rin yung natanggap natin booking. Ayun, after nun, nag-set destination tayo. Yan, kaya tayo nakarating dito, no, sa Makati. Kasi four thirty-four na. Ayoko naman abutin na naman tayo ng gabi sa kalsada. Maiipit tayo ng traffic dito sa ano, bandang Mega Mall eh. Hanggang Robinsons Galleria. Eh, dito natin na drop off, no? Pina-pick up natin sa Makati, sa S M Cubao. So, dito na lang nagpa-drop off si sir. Hindi ko na hinatid sa bahay. Ah, may booking tayo mga dre. Ah, dyan yung drop off natin. Buti naman nakakuha agad tayo ng booking. Ah, pagka-drop off natin kay sir. Hirap din kasi tumambay dito eh. So medyo dire-diretso na rin yung pasok ng booking, no? Rush hour lang talaga. Pag-uwian, dun maraming ano, pasahero. So katulad dito, may pick up tayo dito. Sa may supermarket. Ito na yata sila ate. Okay, ah, diretso na tayo sa ano, S M Marikina. Doon tayo hanap ng ano, booking. Dito na tayo sa patawid ng Katipunan. So wala pa rin pumapasok. Mag-set destination tayo. Pagtawid natin ito mga dre, doon tayo makakatanggap sa ano, bago mag S M Marikina or paglagpas ng ano, S M Marikina. Dito hindi tayo nakakatanggap ng ano dito, ng booking dito. Hindi tayo binibigyan ni Grab ng ano dito, booking dito eh. Pagpatawid tayo dito sa ano, Katipunan. Ito Marcos Highway na tayo. Tagal pumasok ng booking ah. Ganitong oras, mga uwian na ng mga tao sa S M Marikina. Ewan ko ba't walang pumapasok na booking.
Pag walang pumasok na booking, dyan tayo didiretso. Mag-ano lang ako, mag-U-turn lang ako. Kasi marami pa tayong ano, marami pa kasi akong my set destination, ubusin natin to. Mag six thirty na. Oh, di ba, Dre? Wala pa rin booking.
Nang makasama siya ni Pangulong Bongbong Marcos
Oh, kita mga Dre. Dito na tayo sa S M Marikina, wala pa rin booking. Okay, waiting, waiting, waiting pa rin tayo dito. No? Time check tayo, six forty-two p m Update ako mamaya mga Dre pag may booking na tayo. Sabi ko sa inyo mga Dre, hindi tayo matitiis ni Grab eh. <laughs> May booking na tayo. Siguradong S M Marikina eh. Ay, Riverbanks, Jollibee. <laughs> All goods. Tara, let's. Kasi sa pagbaba natin dyan tulay, Riverbanks na yan eh. O, asan kaya sila? Sinabihan na natin eh. Sinabi ko na lang sa kanto. Kasi diyan naman talaga nakapin. Sige pa.
Sorry, sakay ka na, Dad. Daddy, sakay ka na.
You know, peri-peri natin na drop off. Sila yung sumakay sa atin sa S M Marikina na. Drop off natin to.
Sa bawat ruta. Nagbabalita mula sa front.
Naka thirteen bookings tayo, two thousand six hundred sixty-two. Apagas muna ako bago umuwi. Time check tayo, seven twelve. Uwi na tayo. Kanina pa tayo bumabiyahe. Hindi ako makaiglip kanina. Kanina kasi hindi tayo makaparada na maayos. Ayoko naman medyo lumayo dun sa area ng Mall of Asia kanina. Pag lumayo pa tayo doon, naghanap tayo ng parking. Pag may pumasok na booking, eh, medyo malayo-layo yung ano pa natin. So, at least naka ano naman tayo, naka two thousand six hundred. All goods na yan. Bukas naman ulit. Pero check natin kung magkano yung gas natin ngayon. Ah, sana maka one thousand five hundred na malinis tayo. Ay, full tank na. Sa eight hundred forty-five. O yun nga mga dre, no, napakita ko na sa inyo kung magkano yung kinita natin ngayong araw at yung gasolina natin. Nasa two thousand six hundred sixty-two yung biyahe natin ngayon. Yung gasolina natin ngayon, kinarga natin premium, inabot ng eight hundred forty-five. Maraming salamat mga dre, no, sa pagsubaybay. Maraming salamat ulit. Uh, ingat po kayo lahat. God bless. Good morning. Uh, gets ko na mga dre. Nakakita ko na yung saver. <laughs> Hindi natin binubuksan masyado yung ano, no, service type. O, doon pala nakalagay yung ano, saver. So, mga dre, pag naka-on yung saver, medyo mababa yung booking na makukuha natin. Pero mas marami ang ano, pasok ng booking. Kasi syempre, yun ang pinipili ng pasahero, no, para makatipid sila. Yun ang pagkaintindi ko, na pakicorrect na lang. Ah, dito lang yung saver mga dre, oh, kasi may nagtanong, papakita ko lang sa service type. Ayan, oh, Grab Car Saver. Naka ninety-eight pesos na tayo. Ito yung bookings natin, no.
Bale, ah, twenty-six pesos yung commission ni Grab. one hundred twenty-five yung binayad ni ano, passenger. So yung mapupunta sa atin, ninety-eight pesos na malinis yan. Hinanap ko mga dre, no, kung paano makikita kung naka-Grab Saver yung ano, yung pasahero na sasakay. Check natin sa susunod. Ito nga yung resibo, no. Automatic na yan eh. Na i-email sa kanya ni Grab yung resibo, no. Siya na bahala magpa-print kung kailangan niya.